Ayan, dito kami sa Bougainville Farm. Ayan oh, napakaganda. Ayan. Dito tayo magduyan-duyan dito. Tayo magduyan-duyan. Duyan-duyan tayo. Ayan! Yee! So, ayan na. Ayan. Maraming salamat sa aking bayaw. Shout out sa iyo, Bayaw Elvis and Inday Jackie, sa pagbibigay ng pahintulot na kahit wala kayo ay makapag picture at video ako dito sa inyong garden and farm. Ano, dito sa Bougainville Garden and Farm. Napakaganda. Ayan. Ito naman yan. At dito lang yan makikita sa Barangay Bubog, Sibunag, Guimaras Island. Sasakupan ng Iloilo City.
Dito lang tayo madiretso.
Chat, basta taga niya kung pag-abot ato.
Ayan.
Pero 11 ko na lagwa.
Dito na lang tayo madiretso eh.
Hay. Di mapapo.
Balay.
So yan, nandito na tayo. Bago tayo pumunta ng airport, ay pumunta muna kami rin eh. Ayan ah. Dahil lilibre kami. Ayan, ayan bumababa sa kotse. Siya yung wife ng aking bayaw. Diba ang bait? Ang mabait nila. Oh, tama na siya. Oh. Pa-picture-picture din. Oh, yan. Pasok kami dito. Kaya dito tayo. Bago tayo pumunta ng airport, dumaan tayo dito para ilibre tayo ng wife ng aking bayaw na si Ma'am Jackie. So, dito tayo dito. Pasok na tayo. Ganda oh. Oh. Tayo. Oo nga, no? Louis Vuitton? Ayan. Oh, wow, ganda. Ayan. Dahil kay Ma'am Jackie, dito kami. Ayan, oh, kita niya. Para malibre niya kami. Wow. Okay.
Hindi, mapapagani ba?
Si Ma'am Jackie naglibre sa amin, no? Kita naman yan.
Mamaya ulit. Meron pa kami pizza oh. Mango. Wow. Tapos meron kami juice oh. Kita mo niya. Ayan oh. Video yan. Oo. Oh, sarap naman ng pagkain namin dito. Dahil pauwi na kami, oh. Libre pa kami. Isang magandang kainan. Ano ba yung pinch of salt? Ayun ang name oh. Thank you, Bayaw Elvis. Saka kay Jackie. <laughs> Thanks for the food. Balik na tayo ng Iloilo. Punta tayo ng Manila.
Kung nagustuhan niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!